Kaso,
Hanggang likod yan. Parang Venom ang
kung kahit patay ka, mm. pa rin.
Mga kwento ng tattoo sa kanto. Andito ulit tayo sa terrace at may tinatuan tayo. Regular client ko to. Tanungin natin siya about sa mga tattoo niya. Boss, ilan na yung tattoo mo sa katawan?
Sige. Anim na.
Ah, ang dami na rin pala, no? Ito, mukhang bago to, ano? Ito, katapos lang namin.
Ang sakit pa. Parang
Alin ang first tattoo mo dyan, bossing?
Eto.
Sa barko yung ginawa. Anong meaning niyan?
Birthday ko to.
Sino artist niya? Kilala mo pa?
Hindi na. <laughs> Pandemic 2019.
Ilan taong ka na nung unang tattoo mo?
27, ganun.
Alin ang second tattoo mo dyan, boss?
Yung tinato mo na.
Yan. Anong meaning niyan, boss?
Minsan kasi gusto ko lang mag, ano, maglubabas, panoodin yung buwan.
Mo.
Third tattoo, so ito na yung rose.
Ah, saan to tinato, bossing?
Sa barko rin yan.
Ah, sa, anong lahi ang nagtato niyan?
Pilipino din, symbolize ng love.
Ah, Pili-
Kung kahit patay ka, mahal mo pa rin.
Mm.
Ano, pinadagdagan ko na. Vikings yan.
Para sa'yo.
Spirituality doon sa ano, sa usa.
Mm.
Tapos yung taas Vikings.
Sino namang artist niyan?
Parehas lang.
Taga saan yun? Anong pangalan nun?
Mickey, Las Piñas. Ah, hindi.
Tapos, kas- kasama mo sa barko?
Paranaque, Paranaque. Oo.
Oh, yan.
Kaso,
Hanggang likod yan. Parang Venom ang style niyan yan, oh. Hanggang dito.
madami tayo ba rin ba? Madami. Okay lang.
Yan. So, sino artist nito, bossing?
Aaron, Aaron moves.
Pinagdugtong namin. Tingnan niyo yung dugtong. Full sleeve project din pala to, ano. Yung last tattoo mo, ano.
Ah, last.
Ano naman meaning niyan?
That water lily.
Din na, ano.
Japanese din siya. Maganda yung meaning niya, yung symbolize ng ah, ending at new beginning siya. Pinakamasakit dito.
Yeah.
Dito sa part na to. Ito.
Yan. Magkano na, boss, gastos mo sa mga tattoo mo?
Add sa gastos ko, ah, PM nyo na lang si Aaron Sheena. Huwag magpatay, huwag kayong magpapaalam. Yun lang. Tapos tayo, wala na yung magagawa.
Bakit ka, bossing, nga pala nainganyo magpatato?
Parang gusto ko talaga maging art yung katawan ko. Nung college pa lang ako, naghehena na ako. Minsan naghehena rin ako kung ano-ano lang. Ito Sakura sa Japan naman to.
Sino artist niyan, bossing?
Aaron Sheena din.
Ganda no, nag-healed, ano?
Oo.
Pulido.
Madaming bumabati niyan.
Meaning yung nasa leeg mo.
Ah, ito ay sa Japanese word, ah, Ikigai.
Sinong artist niyan?
Yung nagtato rin sa akin, si Mickey. Please follow Kanto Tinta.